And stay up to 100% dandruff-free Head and Shoulders.
Ang dami mong alam, ang dami mong alam. Tita, tignan mo si Parenzo, oh.
Alam mo, ikaw rin! Hindi ka nananahimik noon.
Inaalaga yung ano niya.
Dami mong sadsad. Di mo na lang itakip yung bunganga mo.
With mentholated
Inover me.
No, Renz!
Kunin mo muna kasi yung baril na baby.
Di mo matakip bunganga mo!
Wait lang. Saglit lang din eh, saglit lang din.
Mo, di mo matakip bunganga mo.
Manahimik ka nga, sasampalin kita.
Eto!
Ordinary toothpaste mo?
Sasampalin ko.
Sensodyne lang
Bilis na, kunin mo na muna.
Hindi porket hindi ka nasusunod, tumatapang ka!
Dahil ito ang may dual protection sa pangingilo ng ngipin at cavities.
Ito yun. Okay.
Alam kong epektibo.
Bilisan mo na. Kunin mo na muna yung may ilaw.
Kaya sweldo
Tumatapang ka sa akin, hindi porket bata, bata ka.
para sa ngilo. 99 SRP na lang. Try now. Dad can make just special with Lady's Choice, the number one mayonnaise with best quality ingredients, 100% fresh eggs.
No? Matapang ka, no? Gigil na ako sa'yo. No?
Special.
Pag ako nanggigil sa'yo, isasabak na
Lady's Choice.
Bilisan mo na muna. Kunin mo muna yung may ilaw.
kita.
Ang tagal ng wait, ang tagal ng wait. Ayoko na matagal.
No! Hindi ka marunong. Bunganga ng bunganga.
Na.
Ano?
Ito bunganga ito, babatuhin ko to. Matigas to.
Ito yun.
Tatama to sa'yo, promise.
Puro weight na eh. Oh.
Bilisan mo, paupuin mo nga yan.
Puro ka. Aba! Di mo gawin. Nilalabanan mo pa si Kian. Nasaktan sa'yo si Kian.
Wash hair care up to 100% more hair damage. New Pantene Bond Repair
Ma, malapit ka na sa akin. Malapit ka na. Malapit ka na.
It helps build hair continuity, repairing up to 100% more damage from first wash.
Sige na kasi! Papansin to eh.
New Pantene Treatments.
Hindi naman eh. Ito, sinungaling ka din eh, no?
Maggi Magic Ano mang lutuin, confident na tayo masarapin with always Maggi Magic Sarap.
Dito ka na sa akin. Para pag Ay, pawis ka na eh. Hindi ko makuha kay Erickson.
Kaya naman ang pamilya mapapa
Dito ka naman sa akin. Wala kang hangin dyan.
Yan! Yan! Ayan ang papala mo! Renz! <laughs> Yan ang papala mo!
Pumanaw na ang isa sa tatlong estudyanteng
Kasi.
Hello?
nabagsakan ng tipak
Patay!
Yan kasi!
Gagi.
mula sa isang condominium
Papansin ka?
Pansin ka!
Papansin ka?
Yan!
Inanunsyo ng kanyang ama ang
Pansin ka!
Makulit ka.
pagpanaw Carl
Ito yun oh!
Pansin ka!
Pansin ka.
Bunga nga mo, di mo yung
Pansin ka?
na unang napaulat na nasa kritikal na kondisyon.
dyan ah.
<laughs>
Pansin ka! Pansin ka!